Happy birthday, Sir Mario. At saka happy retirement. Good luck sa panibagong journey ng iyong buhay. Alam kong hindi ka naman maiinip dahil magiging full-time ka na sa pagserbisyo sa simbahan bilang lay ministry. Salamat sa kabaitan mo sa amin. Lagi ka sanang mag-iingat. At thank you sa lahat ng mabubuting pakikisama mo sa amin. Good luck, Sir Mario.
Goodbye.
Hello, Sir Mario. Happy birthday! Happy retirement! See you soon!
Hi, Sir Mar! Happy birthday and happy retirement. Dumating na ang araw na pinakahihintay.
I love you, Mommy.
Thank you very much for your leadership, for mentoring us, for being a cool boss to us. Maraming maraming salamat. And of course, for the friendship. Tapos na yung official connection, pero yung personal ay hindi matatapos. Hopefully, hindi matapos. Nandun pa rin yung connection. I just hope and pray na continuous happiness beyond retirement. Siyempre, wala ka na, pagkukwentuhan ka pa rin namin, lalo na dyan sa regional office. Kasi wala namang makakapalit sa isang unique na Mario.
Uh-oh.
May makakakuha ng item, pero yung uniqueness of Sir Mario ay walang makakapalit. So, for that, no saying of goodbye, only see you again. So, we hope na ikaw ay maging masaya, may peace of mind, good health sa iyong pag-change ng mode. Mode of goodbye tension, hello pension. <laughs> So maraming maraming salamat, Sir Mario. Wishing you all the best. See you again. Thank you.
Thank you.
Yo, happy birthday, Sir Mario. Ngayon ay 65 years old na po kayo. Parang hindi 65, mukhang 56 lang. Wishing you a good health po. God bless always. At ngayon dahil kayo paretiro na, ang focus na sa pamilya, sarili, at pahinga na sa mga stress. Ano po. So muli itong inyong Buhay Tekniko nagsasabing happy birthday, Sir Mario. More pansit to come. Welcome kayo sa Siniloan.
Hi sir! Happy birthday, sir! Naks naman talaga. Birthday na, retirement pa. 2 in 1, di ba?
Wow!
Ulit sir, happy birthday sa'yo sir. Sana po mas maraming birthday pa sir ang darating sa inyo. Mas malakas na pangangatawan sir. Isa pa sir yan sir sa retirement niyo sir. Siguro ang isa sa mga hindi ko makakalimutan sir. Almost 2 years ako sir na nasa Pilpida rin sir. Marami rin tayong mga pinagsamahan sir dyan sa Pilpida na talaga hindi ko rin makakalimutan sir. Sa travel, mga kalokohan sir kahit sa opisina. Saka sir sa mga tao na isa sa mga pinaka masarap kasama sir sa trabaho, lalo na sa travel sir. Maalaga ka sa amin sir, sa totoo lang. Retired ka na sir, muni-muni ka na sir. Kumbaga wala na yung mga stress na mga iniisip-isip mo sir. Medyo relax-relax na tayo. Ulit sir, happy birthday sir. Enjoy your retirement sir. Bye sir. See you soon sir. Chat-chat lang tayo sa Mahiwagang GC. Alright. Bye.
Hi Sir Mario. Happy birthday and happy retirement. Congratulations for a job well done.
Wow!
Isa po ako sa masaya na kayo'y naging katrabaho ko sa yugto ng aking career sa gobyerno. At masasabi ko po na marami akong aral na natutunan mula sa inyo na kung paano maging committed sa trabaho at maging light lang yung working environment na without compromising the quality of work na magagawa natin. Sana po ngayong inyong retirement ay magawa niyo pa yung mga bagay na gusto ninyong gawin. At mas lalo kayong maging instrumento sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon dahil alam ko pong isa yon sa inyong mga passion. At asahan po ninyo na yung mga aral na inyong naiambag sa akin personally ay babaunin ko po. Babaunin ko hanggang sa pagtahak ko pa ng mas mahabang journey, no? At natutuwa po ako na makilala ko kayo at sana po makita ko kayo very very soon sa Marinduque man po kung doon kayo mag-i-stay. See you soon po. God bless, sir. At maraming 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 salamat po sa lahat. Thank you po, thank you. All the way from Palawan. Bye-bye, sir.
Happy retirement and happy birthday, Sir Mario. Enjoy your journey sa retirement life. Maraming salamat sa mga experiences po natin. Kasama ka, isa ka po sa pinakamabait at napakapasensyosong katrabaho na nakilala ko. Marami po kaming natutunan, technically and personally. Ikaw po yung aming naging hingahan during rough times sa trabaho, and kapag kasama ka, nagiging magaan po ang aming pagtatrabaho. So, mahal na mahal ka po namin, and tandaan mo po, Meron ka pong mga anak na pwede mong dalawin dito sa Masbate and experience natin yung naudlot na island hopping and yung cowboy na gusto mo pong ma-experience dito.
Let's go.
So, we love you and ingat palagi.
Maligayang ika-65 taong kaarawan po, Sir Mario. Ako'y nabati lamang at nagpapasalamat sa iyong buhay, sa Diyos na nakasama ka namin kahit maikling panahon lang sa paglilingkod sa mga katutubo, kahit ilang araw lang. At isang karangalan po na makilala kayo at makasama. Pagpalain po kayo ng Panginoon at happy retirement day na rin po sa inyo at more blessing to come. God bless you po.
Okay, hello, Sir Mario. Happy, happy 65th birthday. So, enjoy your retirement. <laughs> At sana mas mabuhay ka pa ng mas mahaba. Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Joke. Happy, happy birthday po, sir.
Gabi man ngayon pero alam ko umaga to papanoorin. Kaya Sir Mar, good morning po, Sir Mar. Belated happy birthday and happy retirement. Alam ko lahat kami dito ay malulungkot na sa pag-retire mo. Kaya sa Region 4, sa mga bossing ko dyan, mga ma'am and sir, pwede na po ulit kayo magtabi ng chocolate nyo sa ref. Retire na po si Sir Mario, wala na pong gagalaw ng mga chocolate sa ref. Pero joke lang yan, eh, nagpapaalam naman yan si Sir Mar. Yun nga lang pag nakain niya na. <laughs> Pero sir, thank you sir sa almost 3 years na nakasama ko kayo. Hindi ko alam kung magpapasalamat ba ako. Kasi kayo yung dahilan kung bakit hindi ako matino. <laughs> Pero ganun talaga sir. Pero good vibes naman eh. Na maraming salamat sa araw-araw na dala mong good vibes. Sir, saludo sa araw-araw sir na good vibes mo. And sana pag alis mo dito sa Region 4 eh ganun pa din. Eh, sana pag nasa bahay na lang kayo, good vibes pa rin. And bisitahin mo din kami sir, and ingat po ikaw palagi. Love you.
I love you, Mommy.
Hello, Sir Mario. Magandang buhay. Pangalawang mensahe ko to sa'yo. Related happy birthday. Saka happy retirement.
Salamat sa mga good vibes, sir. Naalala ko pa yung pag-akyat-akyat natin ng bundok na grabe ang hirap, pero hindi ka makitaan ng pagsuko kahit hirap na hirap ka na, lalo na pagbaba sa bundok, nakatungkod ka na. Pero sobrang bilib ako sa iyo, sir. Ang tawag dito, hindi ka boss kundi leader. Leader na dapat pamarisan ng iba dahil walang mahihiyang lumapit sa iyo dahil lagi kang may dalang good vibes. Sir Mario, good luck. Good luck sa next journey ng iyong buhay. Alam ko lagi kang busy sa retirement mo ngayon dahil dedicated ka sa paglingkod sa Panginoon. Hanggang dito na lang, Sir Mario. Sana ay magkita-kita pa tayo uli para sa mga kakaibang jokes natin na kahit naman minsan ay walang kabuluhan ay natawa tayo. Yan ang laging mamimiss namin, sir, yung good vibes mo. Good luck, Sir Mario. Happy retirement and belated happy birthday. God bless.
Maayong adlaw sa tanan. Surprise! Today is Mario's birthday and at the same time, his retirement. Dong requested me to send a short video clip. Actually, this is my first time to <laughs> na magka-video. So anyway, Mar, good luck to you. <laughs> Stay fit.
Wow!
Stay fit. Dahil gamay pa jud imong anak, maliit pa. So for the technical assistance unit group, wish you all the best. But of course, for Mario, thank you. Thank you for always there for the technical assistance unit. If ever na may magkaroon pa ng mga kailangan sa'yo, please free to give your free service this time. So bukas, private citizen ka na. So, waiting for you here in Bukidnon.
Wow.
Yes, this is Bukidnon. Happy birthday and happy retirement. We love you.